Makulita PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na! Hello pageant lover, hello universe, welcome to my YouTube channel. Latest update muna tayo sa Miss Universe 2025. Ginaganap ngayon ang closed door interview ng mga kandidata ng Miss Universe 2025. Excited na nga silang masilayan ang OOTD ni Ahtisa Manalo during closed door interview. At ang nakakatuwa dito ay ang advantage daw dahil tatlong mula sa Pilipinas, or shall we say tatlong Pilipino ang kasali sa panel ng closed door interview ngayon. Ani nila ay advantage daw ito sa Pilipinas, hindi lamang sa Pilipinas, maging sa Asia, maging mga Asian candidates. Ang ilan nga sa pinangalanan dito ay sina Louie Heredia, si Mia Arsenas, si Miss O or si Olivia Kido Ko. Tatlong mga panel sa closed door interview mula sa Pilipinas. At meron ding isa sa Thailand. Ito ay si Chalida Chauchale. Isa rin siya sa panel during sa closed door interview. Kasali na nga rito ang reigning Miss Universe 2025 na si Victoria Kjaer. Kaya naman na nakaka-excited na tawag dito, dasal ng mga netizens ay sana raw ay maipahayag ni Ahtisa Manalo ang kanyang story at talagang ma-impress niya ang mga judges sa closed door interview at talagang masagot niya ng maayos at magiging maganda ang kanyang pagkapahayag sa kanyang gustong i-express or sa kanyang gustong ipa
abot na mensahe hindi lamang sa mga hurado kundi sa sarili niya at sa lipunan.